Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, pag-supply sang probinsya sa mga pagkaon sa mga evacuees kag sa mga personnel nga nagapreparar sini ang tubtob na lamang subong nga adlaw. 14 diyas ukon duha na ka semana nga ang probinsya amo ang nagasupply sang pagkaon sa mga 10,000 tanan ka mga evacuees kag mga workers. Suno sa kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ini base sa nakasugtan sa probinsya upod sa tatlo ka mga alkalde kasubong man sa Office of the Civil Defense. Karon nga bag-ong tuig na, i-replenish naman ang budget sang kada LGU. Suno sa kay La Carlota City Mayor Rex Salanduon kag Bago City Mayor Nicolas Yulo, may budget ang LGU sa karon para sa kinahanglanon sa mga evacuees nga apektado sang aktibidad sa Bulkan Kanlaon. Dugang pa ni Diaz, ang probinsya nagalantaw man nga panugod pa lang sang tuig kag indi malikawan nga basi may iban pa nga mga kalamidad nga matabo kag may iban man nga mga LGU nga mga kinahanglan sang bulig. Iya man ginsiling nga may iban pa man nga mga sarang nga makuhaan para sa food requirements sang mga apektado. Ang Department of Social Welfare and Development ang sige man padala sang pagkaon. Ginaklaro ni Diaz ang community kitchen nga gin-mount sang probinsya ang sarang sa gihapon magamit, ugaling lain na magasupply sang pagkaon. Buwas, magasapol si Governor Eugenio Jose Lacson sa alkalde sang La Carlota, La Castellana kag Bago City agud to matalakay man ang long-term solution kaangay sang relocation, ilabi na sa mga yadtong sakop sang 4-kilometer danger zone. Dugang pa ni Diaz, tion naman nga magpatuman ang mga LGU sang Comprehensive Land Use Plan. Kung may plano ang mga LGU, sarang nga makabulig ang probinsya para diri. Ang 50 milyones pesos nga ginhatag sang Malacañang, kung luyag sa mga alkalde ang pwede man magamit nga pondo sa pagbakal sa materyales sang mga puloy-an sa mga iga-relocate.
Okay man lang, birahon ta na, pangatag tanan subong, pero what happens if another major calamity happens in Negros Occidental? Way na kita sa tandugon nga pondo, no? Ma-rely naman ta sa aton savings, no? Pero if we just do it right, no? If we just do it wisely, no? Manage our resources and come up with long-term solutions, these problems will not happen again, no? Ining ma-relocate ta 10,000 ka tawo, 8,000 to 10,000 ka tawo, hindi na matabo kung ma-resettle ta na sila.